Good morning sa inyong lahat. <clears throat> So bali malaki na naman ngayon ang ibas. Ayan oh. So bali mangunguha ulit ako ng mga shell na pwedeng pangulam mamaya. So tara guys, samahan niyo ako. Let's go! Tatawid pala ako dito. Doon ako pupunta sa kabila. Doon may mga tao. Ayan, may mga tao. Pupunta ako doon. Dito tatawid ako sa ilog. Sa ano na to, ilog. Yun ang haba niyan. Hanap ako ng mababaw na pwedeng ano, kasi malalim to. Ayan, dito na tayo. Patawid na ako sa ilog. Bali, ito pala yung mababaw na dadaanan ko kasi dun sa parting dun malalim. Ito yung mababaw. Ayan, may nakita na akong isa. Yan o, yung parang kanal-kanal na yan. Bayan ng Halaan. Tingnan ko kung may laman. Walang laman. Kinuha na. Naunahan tayo. Ayan, may nakita akong balako. <clears throat> Kaso wala na tong laman kasi ano, na ano to sa bagyo, yung malakas na bagyo. Ayan o. Namatay na kasi malakas yung bagyo eh. Wala na tong laman. Ayan guys, oh. Puro na lang putik. Wala nang laman, putik na lang ang natira. Ito, nakita ko ng ano, isang uri ng shell, tawag sa amin balingugay. Bali ito, nakabaon siya. Kunin ko muna. Ito. Eh, meron na akong nakuha isa. Ito, may ano, katipay tawag sa amin. Ito, dalawa. <clears throat> Eh, kunin ko na to. Dagdag na.
So bali ito pala yung bahay ng ano, balingkugay. Ayan yung parang abobo. Bahay ng balingkugay. So bali ito na siya. Okay, dalawa. Ayan pa oh, walang laman, sayang. Sana. Walang laman. Namatay na yan kasi ano eh, malakas yung bagyo dito sa amin. Tsaka malalaki yung ano, alon. Kaya ganyan, ayan po, namatay na. Ayan, may ano, may nakuha kong isa. Ayan, hurigda ang tawag nito sa amin. Kasi laging nakahiga yan. Bali ito, halaan pala. Kuha ko dito, nakabaon lang siya. Ayos, dagdag. Dagdag, balingkugay. Okay, sana makarami. Masarap to pag ano, pag ginataan na maraming sili. Alright, dagdag. So may nakita pala ako. Hindi ko sigurado kung halaan to eh. Yan yung nakaumbok na yan. Ayan. Mukhang yan, no? Hindi kita ata. Bali yan, ano ko na, hukayin ko na muna. Ayan, meron niyang laman. Tama ako, halaan niya. Ayos. Ayan, ano, daming ano, namatay na ano, balingkugay. Ayan, yun po. Ito pa oh. Wala na tong laman, patay na rin. Ayan pa oh. Buka na rin. Wala na. Ito guys, may nakita akong bahay ng balingkugay. Ayan oh. Ayan oh, yun, milalim. Meron tong laman. Ito na. Ayun. Ayos. Ito pa guys, bahay ng ano, balingkugay. Ayan. Yan yung ano, parang kulay ano, bobo. Ayan oh. May laman to. Ayan, ano na. Kung ano na siya, nagbuga na siya ng tubig. Bale, ito na. Yun no. Okay. Sana makarami nito para may pangulam mamaya.
Ito pa. Ayun, nagbuga na ng tubig. Sa pagkuha pala nito, dapat ano lang, dahan-dahan kasi matulis ang ano nito. Yung ano niyan, yung ganyan nyo. Sobrang tulis niyan, parang blade yan. Masakit to pag nakaano, kasugat. Ayan, halaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayos, pitong halaan. Okay. Ayan guys, yung ano, isang bahay ng ano, ng halaan. Ayan yung butas na yun na dalawa na magkatabi. Yan ang madaling kunin kasi kitang-kita na yung ano, yung bahay niyan. Bale, ayan siya. Halaan yan guys, tingnan nyo. Oh. Ayun. Ayan, dalawa. Ito, balingkugay. Tingnan nyo guys, ah. Ayan. Ito na. Lagay na sa lalagyan. So bali, ito na pala lahat yung nakuha ko. Ayan. Madami na din. Ano kaya ang masarap na luto nito? So bali guys, uwi na pala ako. Bali na ako pala ako ng ano, tama na tong pang ano, pangulam. Okay, solve na ang pangulam mamaya. Thanks for watching. Salamat.